Saan ka nga ulit nakatira? Saan ba kita hahatid? Wild ka rin eh, no? Ano? Saan tayo?
Sa kama mo. Sumbong kaya kita sa asawa mo, Daddy?
Sige. Game. Alam mo, yun yung gusto ko eh. Yung pinagtutulungan ako.
Naughty si Daddy! Let's go!
Let's go.
Ang kapal din naman ng mukha mo, Romelia, no? Matibigay yung buong pangalan ko sa mga nagte-demolish sa atin. Babalik-balik ka dito? Wala kang pakialam! Hoy, ikaw, Chona, ha? Baka gusto mong isumbong ko yung anak mong adik. Eh, gawa-gawa ka pa ng kwento, ha? Alam na alam na dito yung modus mo! Ha?
Huy!
Nagnanakaw ka ng bata!
Tama na yan!
At binibenta mo kung kani-kanino!
Chona! Ba't sinasaktan mo ito asawa ko? Halika na, Romelia!
Araw ka rin!
Iwanan mo na yan!
Alam, baby snatcher yung asawa ko!
Ikaw, Chona, umayos ka! Baka hindi kita matansya!
Na kayong babalik dito! Yung sentidor kang asawa! Baby snatcher!
Buti na lang ako. Asawa lang ang hinihiram.
Loko ko talaga.
Ay! Daddy! Nahuli mo agad ang kiliti ko, ah.
Basta pag-uwi natin ng bahay, huwag ka muna maingay ha. Baka kasi magising yung kapatid ng misis ko eh.
Yes, Dad.
Okay.
Behave muna ako.
Good girl. Tara. Tara. Tara.
Where's my lunch?
Mr. Clint, just waiting for the soup to boil. It's almost ready.
Ate, yung lunch ng matanda kanina pa sumisigaw.
Uy.
Mamaya ka na tumawag.
Sandali lang to. Gusto ko lang kamustahin yung anak ko. Sige na, please.